Ay, Calle Crisologo.
Oh, tinan mo yung kalyo, tinan mo yung kalyo.
Oo, oh, wala nang katao-tao.
Ganon. Yan. Video. Ayan.
Nakakapagod eh.
Ayan, oh.
Welcome to Calle Crisologo!
Ayan. <laughs> Itaas mo na. Yun, oh. Yun, ay putya. Hulas tayo nito. <laughs>
Sir, kumuha.
Malupit, malupit to guys. Mga takas boys kami guys. Mga takas boys.
Ayos ko yung mga taga Laguna, arte kayo.
Yan na.
Oh, kana.
Oh, yan oh. Live yan.
Naka-record na ba to? Live na to.
Live yan. Live yan.
Tangina, ba't ganun?
Live yan.
Hi guys.
Yung amoy ng tayo ka, ba't parang nakarating dito?
Bale to nga pala, try natin subukan kung anong ang hindi na night like ano
Nightlife, nightlife. Nightlife sa Vigan Cup. Ang tawag dyan, ano tawag?
midnight life sa Calle Crisologo
Puta, magat.
Midnight.
ng Vigan. So, kasama ko nga pala si The Master, Red Dragon.
Midnight pa talaga term na yun.
Ang ating lead.
Ayan.
Lead the prayer. Si Sek. Sek Sek. At saka syempre, ang ating matikas, matipuno.
Uy, taga hinanap ko ka pa rin.
Ang ating matikas at
Pala nagutom lang tayo eh.
Ang tagal naman natin.
matipuno. SM.
Gago, basag yung tabo sa ulo ko niya kay misis.
Ang gusto lang natin para maglugaw lang, di ba?
Bali nga pala ngayon, nandito kami
Hanap lang kami ng lugaw.
Sigat PG.
sa
Sulugo.
El Julian.
kalye.
Sulugo.
Hindi, kakalabas lang namin ng El Juliana.
Yan.
Pupunta kami ngayon doon.
<laughs> Oh, sa banda doon.
Di ba?
<laughs>
Eto nga pala, bale. Ito yung kwarto namin eh. Ito. Yan. Yan yung kwarto namin. Yan yung kwarto namin.
Ayan, oh.
Tapos, yung...
Wala pa siya PJ, kinukuha yung wallet.
Okay, ko muna.
Siyempre, dapat may wallet. <laughs>
Bale.
Mababagasa tayo pag walang wallet. <laughs>
Red Dragon.
Oh.
Andito si Atty. JLP.
Oh, Attorney JLP ah. <laughs>
Wala daw mababagansa.
Walang mababaganta sa atin. Ang pinakamalala nito, alam mo, pinakakulong lang natin, destierro. Isang gabi lang.
Etong malupit talagang. <laughs>
Pero nating lakad.
Dapat tayo pakawalan bago kita pakawalan.
So bakit? Hindi, bakit? May batas bang bawal kang maglakad ng nakainom? Oh, bawal ka lang mag-drive.
Wala, hindi. Wala. Oh, sa Davao nga pwede eh. <laughs> Wala na mamatay doon sabi, di ba? <laughs>
Distierro.
Ah.
Ang tanga.
Destierro.
Yeah.
Kukunin niya yung ano niya sa motor.
Ay.
Di kaya napatid.
Destro.
Ay,
Kap, ang destierro.
<laughs> Ayan na. Asa na? Ayun na oh. Yan oh.
Law 101.
Oh.
Ang destierro ay 2 to 3 months na pagkakakulong.
<laughs> Huwag ganun. Huwag. Huwag ganun.
sabi niyo wala pang 24 oras.
Hindi, wala.
Wala tayong intensyon ganun.
Kaya nga ako nandito eh. Kaya ako hindi ako sumasama minsan ng tambay, ng ano.
Oh. <laughs>
Nag-aaral ako. Kasi alam ko yung mga kasama ko.
Oh.
Kaya, una mo mukha-mukha na mga yan.
Ay.
Mukha kakailanganin eh.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, huwag ka magugulat din sa mga nagiging millennial yan pag makikita. Nagkakwento na lang.
Kap Ronald, dalawa lang yan. Yung unang SM, yung matatabo ka ni Mrs. O simpleng millennial.
Dito tayo, di ba? O dito doon. <laughs> Ito, trip-trip na lang ito.
Ganitong buhay sa Vigan paggabi.
Ito nga pala, pag yung turista ka sa Vigan, dapat gagawin nyo to.
Oo. Hindi ito mo, madaling araw na to eh.
Gagawin nyo to dapat.
Oo.
Vlog mo, i-vlog mo, i-vlog mo!
Ito na, naka-ready. <laughs> Hello, recorded lahat yan.
Mamaya, tapusin tayo taga Ilocos Arte dito.
<laughs>
Post na yung Ilocos Arte.
Guys, nandito nga pala kami sa Vigan.
Nation yan.
Eh, babatiin lang natin, no? Magpapa-shoutout tayo sa Ilocos RT. <laughs>
Shout out, Ilocos Arte!
Shout out Ilocos Arte. Kamuta ko yan, panawagan yan.
Kasi kagabi, Quezon RT kami.
<laughs> Di kaya takwil tayo.
Ilocos Arte. Puntahan niyo naman kami dito sa munisipyo, patubos naman. Oh.
Dito na kasi maliwanag.
Alam mo, magpapa-shoutout.
Dito, oh yan, oh yan, oh, puta, sarili natin yung lugar, oh.
Ano?
May gutuan pa dyan? May yan pa dyan? May gutuan.
Alam ko meron eh.
Tsaka hindi.
Wala, 2:00 na.
Masarap mag-picture doon kung gusto mag-picture.
Hindi, meron. Doon sa kinainan natin, alam ko meron.
Wala, 2:00 na pag ganitong oras sarado.
Hindi.
Hanggang ano lang, sasara na ba?
2:00.
Tatanong natin kay JC. Madadaan natin, alas 2 pa lang.
Ay, hindi katulad sa atin, may kahit hanggang 24 oras eh.
Mag-alas 2 pa lang.
Oo, 24 hours, no?
Oh, Kap, humipak ako.
Ah.
Alam nyo na guys, mawawala ako. <laughs>
Hindi kaya magnegosyo kaya tayo, magtayo tayo ng branch dito. <laughs>
24 oras sa branch, ano?
Oo. <clears throat>
Sabi na eh. Sabi nyo, dalawang ano, fundador, bitin. Nagtatlo na tayo para hindi tayo lumabas.
Tatlo na yun ah. <laughs> Anong dalawa? Tatlo na yun ah.
Ano nangyari?
Nasa labas pa din, kamote.
Parang hindi lang dalawa yun, tatlo na yun ah.
Kayo, imbis na kayo mahatak na yun, nahatak niyo pa sila eh. Dinamay yung mas kalokohan si Lin eh.
<laughs> Hindi kasi hindi nakasama siya kagabi.
Hindi.
Kasi gusto, hindi, ang totoo niyan, gusto ko experience si Lin.
Hindi. Tsaka hindi, alam
Yung Calle Crisologo, walang tao.
hindi, pero alam ko talaga na gusto hindi, Kap, alam kong pinaka may gusto maka-experience to.
Oo. Yung pwede kang humiga sa daan, ano?
Yung pinakabata sa ating lahat, si Red Dragon.
Huwag ganon! <laughs> Huwag ganon!
Pero mo, sila nakaporma. Sila nakaporma.
PWD, persons with discount.
<laughs> Vertis with discount. <laughs>
Gago. Di ba? PWD!
Para pag-ari na
Discount.
Walang yan, ayos ah.
nalinis yung ko ah.
Person with discount ha.
Kami nagkalta. Ay, nako.
Antindi nito guys.
Kap Sani! Kap Sani!
Oo.
Papalitan na namin pangalan, nickname mo sa GC ha.
Oo, palitan mo.
PWD! Persons with discount!
Ayun, guys.
Wala lang yan. Mukhang mapapaisang bakit pa tayo ron ah.
Wala na, wala na.
Wala na?
Tapos na eh.
Ah, bakit ang galastos lang ba?
Lugaw lang.
Alas dos, sarado na sila.
Actually, 12:30 ang last call, guys.
Ah.
Since alas 2 na, wala na.
Wala na. <laughs>
So kami talaga, malinis yung lakad namin.
Oo.
Magwo-walking lang kasi for exercise.
Hindi alam ko may lugaw pa eh. <laughs>
So,
Andito ba tayo? Kalye.
Crisologo na to.
Ay, puti.
O, di ba, linaw oh.
Ay, kalye Crisologo.
Oh. Oo. Tinan mo yung kalyo. Tinan mo yung kalyo.
Oo, wala nang katao-tao. Higa ka, higa ka.
May mga ihi ng kabayo dyan,
Higa.
Hindi,
Kap.
Hindi, wala na.
late. Doon tayo mag-selfie sa may maliwanag.
Oh, 0.5, 0.5, 0.5.
Hindi. Oo. Oo,
Hindi, 0.5, 0.5.
mo.
0.5, 0.5, dali.
Hindi. 0.5.
Dito, pesto, pesto.
Hindi, tumabi muna kayo. Higa muna ako.
Kabayo dyan, loko.
Oh.
Oh, pwesto, nakapwesto na, nakapwesto na.
Pesto, pesto, pesto. Dali, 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 dali. Oh. Tayo, tayo, hindi ka kita dyan. Oh, pesto, pesto. Sama-sama. 1, 2, 3.
Hoy.
1, 2, 3. Ano naman ako pumipigil?
Millennial.
Oh.
Kahit no look, 0.5 boy.
Teka lang, teka lang. Napapaisip ako, LP ka, di ba?
<laughs>
Laguna Fuckboy. Since nag 0.5 ka, LPSM.
Oh, teka. LPS.
Laguna Fuckboy, simpleng millennial.
5, 0.5 yan ka po. Tama mo, oh.
Ooh!
No look yan, no look.
Ah, okay, ano, art gallery.
Tayo gumawa sa Vigan dito. Binastos niyang Vigan. <laughs> Binanglay.
Ay!
Video muna ako.
Eh, no, bukas mapanghi ka, amoy ihi ka ng kabayo.
Oh. Teka lang, may chalk, may chalk. Ooh! Picture niyo, picture niyo.
Naka-smile pa yan, ha?
Tek, maganda yung camera mo, picture mo.
Angel, angel post, angel post. Ganun, no? Ganun sa po.
Picture mo,
Ako, ayaw na magkaroon na kayo ng picture ah.
picture mo, Sek, maganda.
Papagising nyo. Isisip ba't?
Ah. Ah.
Tapos, i-video mo. Alam mo yung sa buhangin ka na gano'n. Tapos bigla mo ganon.
Oh.
Yan.
Video, video, video.
I-video. Ayan, ganyan.
Ah, SpongeBob! Paano yung SpongeBob?
Your pants.
Tapos ito.
Ang lupit!
Ito po si vlogger ang paglalasing.
Ayan po si
Nilalabas na namin ng...
Basher pala.
Oo, kailangan natin yan, baser.
Para maging trending eh, no?
Oo, para mag-trending.
Ito po ang tototohanan ng vlogger. Paglasing.
Tangina, mami, maging trending na yung video ko sa ginagawa natin.
Oh, may tao pa sa ano.
Yan ang Calle Crisologo pag ganitong oras.
Oo.
Kasarap.
Diba?
Oo.
Wala nang katao-tao. <laughs> Ayun, guys.
Kung gusto mo mag-picture dito, ganitong oras.
Oh, ito maganda mag-picture, oh.
Maglalabot dito ah.
Solo-solo.
Oo, nailaw pa lang ang ilaw ng mga ano, mga bahay.
Oh, may ilaw ka pa.
Oo.
Dito yun, no? Bartek, no?
Dito kami.
Wala na.
Dito kami unang nagpakbehave.
Ito yung lugar na nag-behave sa amin eh.
Hindi, baka sa dulo may bukas pa.
Wala na.
Saan ba sinasabi mong lugawan?
Hindi alam ko dito sa dulo eh.
Sino ba nag-aya?
Pero,
Si Red Dragon nag-aya.
Sir Dragon.
Hindi.
ikaw ang taga dito ay para magpilagawa kayo.
Alam ko may lugawan pa eh.
Tanong tayo, tanong.
Oo. Ganda rito.
Ibang linis. Ganito ako magpipicture.
Yan. Ito ang Calle Crisologo pag walang tao. Eh.
Anong oras na? Time check.
Ah, time check, 2:00 na ata.
Hindi, alas 3. Alas 2.
Wala pa.
Alas 2:30 yata eh.
Wala, 2:30.
Alas.
2:22.
Ay.
Ito, tatanungin natin sila, baka meron.
Boss, may lugawan pa ba dito
May mga kainan.
Alam ko may lugawan pa yan eh.
na bukas? Sa may plaza?
San Ildefonso po.
Wala.
Ha?
San Ildefonso.
Saan banda yun?
Diyan po.
Ah, dito rin. Dito lang.
Do alam ko di meron.
Malayo, medyo malayo po.
Malayo. Ah, medyo malayo pa.
San
Ah.
Oo, oh, tradisyon.
Ildefonso.
Lagpas pa ng plaza?
Vigan po dito, di ba?
Oo.
Vigan, Bantay, tas
Oh,
Ay,
San
layo.
puta, <laughs> kailangan motor pa tayo. <laughs>
Layo. Alayo naman sinabi mo, parang gala lang.
Ano ba hinahanap niyo, lugaw?
Lugaw.
Eh, yun lang po kasi yung ay, meron naman yung mga nagka-cart kaso
Lugaw eh. Gusto ko lang
Hindi sigurado.
iba-iba kasi yung mga pwesto nila, hindi
Sa may Kapitol kaya?
Pero,
tsempohan ah, tsempohan.
Sa wala po dito, mga 7-Eleven, ganun sila tumatambay.
Sabaw.
saan yung ano, yung pinakamalapit na lugawan?
San Ildefonso.
San Ildefonso.
Parang ang lapit nun ah. Hindi nga namin alam yun.
<laughs>
Dahil dyan, McDo tayo.
McDo tayo. Oh, may McDo naman, di ba?
Boss, thank you.
Oh, yes, malay mo.
Malapit po.
Tangina, McDo na naman.
<laughs> May lugaw ba sa McDo?
Puro north, puro north na naman labas ng McDo. Tangina.
May lugaw ba?
Sana naman mag-improve, hindi puro LGBT.
Ah, ano ako?
<laughs> Walang yan naman.
Tangina, McDo na naman.
Ay, puta ka naman ganyan sa
<laughs>
At Calle Crisologo ATM.
Pagdating na.
ATM.
LGBT na naman mga isa natin doon.
ADP ATM dapat.
Starbucks, oo, sarado pa.
Sarado na.
Wala, sarado na.
Sarado pa.
Oo, Starbucks.
Sarado pa, hindi pa nagbubukas eh.
Ayun, may tao pa sa loob, oh. <laughs>
Nag-backroom pa yan.
Bakit na alas 2?
Kabsat. Ito, kinainan natin, di ba? Kabsat La Union.
Ano?
Ito, Kabsat Lanay.
Nag-jenny na, puta bukas, kaya tayo pabalik dito. <laughs> Nakakapagod na.
Putang ina. Ang lupit. <laughs>
Tangina, pagod tayo mapunta dito.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Nakakapagod eh.
Ayan, oh.
Welcome to Calle Crisologo!
<laughs>
Ang hirap bumalik dito.
Ang layo ng biyahe.
Yun na lang. Okay pa.
Hindi ba pwedeng end nyo na lang?
Malapit-lapit, no?
Ang layo eh. Nakakapagod.
Mamaya, tinatawag na tayo ng mga nakatira dyan sa taas. Puta naman maingay dito.
Parang matatagal bago tayo makakaulit dito, ha?
Itong tao sila maingay.
Eh, maglilista pa. Putang ina, ayoko na maglista dyan. Sino gusto ko sumama sa Ilocos? Pascal.
Hindi, tatanong naman. Teka, saan ba tayo pupunta ba sa Ilocos?
Ilocos. Pas na ako dyan. Nakakapagod.
Walang yan. Guys, kami na lang natagising dito. <laughs>
Uy, ang tagal nyo.
Oh, talaga. Nagpipictorial pa talaga, no?
Bukas, putang ina yun.
Lupit nito.
Akin alas 2, puta, ang dami pang gising eh, no? Madaling araw.
Kapred, dapat ang title ng ano dyan, once in a lifetime
Nung pumunta kayo?
Hindi, sa atin, sa
experience in Calle.
Ah, oo.
Laguna. Parang walang natutulog sa Laguna eh.
Parang hindi natutulog dun eh, no?
Diba sa Laguna? Alas, kahit alas 8 lumabas, ang daming tao eh. May nag-iinuman, may nag-aano.
Wala.
May nag-jijibuhan.
Lalo na ngayon na magde-December.
Oo. Kahit anong oras eh.
Kaya guys, ganito ang Calle Crisologo pagka ganitong oras ng 2:00, no? Yan.
Parang ghost town.
Tapos, dadaan pa kami. <laughs> Dadayuin namin. <laughs> Supermart.
Pero may mga wala kahit saan
Hindi, meron yan. Posibleng wala yan. Meron yan 24 hours. Di pwedeng wala. <laughs> Sa Laguna makakahanap ka eh. Kahit 24 hours eh.
Maglakad ka lang, may nakita ka, may nagiinuman sa kalye. May nag-aan, nakabukas lang sa tindahan. Pwede.
Ayan po yung kasama namin, oh. <laughs> Naku po! <laughs> Ayan. Ay, nakakatakpaw na ko! <laughs> Parang yung nakita ko kanina.
Ay, mga iyo.
Yaya ko, mas ka, mas ka, mas ka.
Red Dragon, alam ko na libre ka pero cut mo yan.
Oh. <laughs> Ayan. So, andito kami sa Chowking guys, Chowking Vigan. Dito malapit sa tabi ng City Hall. Actually madaling araw na, pero sinusunod lang namin yung oras namin dito. <laughs> Ayan. <laughs> Ay,
Kaso natin.
itaas mo na. Yun oh. Yun, ay putya. Hulas tayo nito. <laughs>
Sir, kumuha na lang po kayo ng mga kutsara.
Oo, oh, yan oh. Oh, sarap. Ayun na, dumating na. Ayun yung kutsara oh. Ayun oh. Oh, ha? Ha.
Yeah.
Panalo yan, panalo.
Red Dragon, salamat ah.
Oh. Walang problema.
Thank you.
Ayan.
Thank you.
Oh.
Mabuhay ka Sabi mo, ano mo kami.
Ha? Oh, <laughs> hindi, okay na yan. <laughs>
Dragon, thank you po. Ah, sarap.
Ganyan.
Siya may sila dito ba?
Yun. Oh. Ha?
Gago talaga.
Huh. Panalo. Ay, sarap nito. Yan guys, oh.
Nagpaalam naman ako sa kanya.
Dapat yung ano, nakasubsob.
Alright.
Red Dragon, please follow, like, and share, and don't forget to click the bell for
Talagang collapse tayo mata.
<laughs>
notification so you will be updated for all the videos that will be uploaded by Zombie Red Dragon.
Yun. Right.
Booyah!
Yeah.
Alright.
Pang ilaw ko sa accommodation lang yun. <laughs>